Dandan.
Bababay na tayo.
Oh,
ulo. Tanggalin ko yan dito. Traffic, traffic, traffic. Ah, okay. Aray. Okay lang, Liz. Okay lang. Ako lang. Okay lang, Liz. Sige lang. Mag-ano ka lang dyan, Liz. Akyat ka kasi. <laughs> Aray ko. Hala, delikado to, ah. Guy! Hala, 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 hala. Banat! Ay! Banat, banat! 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 Balance, balance! Woo! Mabalintong, wag naman, Ginoo ko. Balance, balance, balance! Balance! Agoy! <laughs> Agay! <laughs> Woo! Banat, banat! Dali. Akyat tayo, guys, sa bukid. Uy! Dahan-dahan lang, Not. Dahan-dahan lang. Hanggang dito lang tayo, Not. Oh, Ginoo. Diyos ko, Lord. Not, lakad na lang ako, Not. Bo, Ginoo ko. Ay, teka, teka, teka.
Kaya ba, no?
Not, pag hindi kaya, Not, sabihin mo lang at ako'y bababa.
Maglakad na lang kami.
Not. <laughs> Aray ko, Ginoo ko. Not, bababa ako, Not.
Kaya yan.
Uy, bababa ako. Not, sandali.
Kinulba.
<laughs> Not, bababa ako, Not. Wait. Bo, Ginoo ko.
Huwag na, may tricycle, no?
Dandahan lang, no? Dandahan. Kaya tawanan lang kayo ng sanay, oh. Hindi natatakot yung sa gilid na nakaupo.
<laughs>
Dira lang kami man na upo.
Dira lang. <laughs> Aray ko, Ginoo.
Ah, dito lang.
Yeah! <laughs> Gishap! Gishap, gishap, gishap! <laughs> Kaya, kaya, kaya. Kaya, kaya. <laughs> Nagbiginoo ko.
Uy, ayaw na papang magpaiwan.
Whew.
Nat, dito ka lang kumain, Nat. Mayroon sila dito pagkain.
Ah, dito na tayo? Ah, ayan. Hala.
Hala, umuusok, Ginos.
Hala, umuusok. Baka lumipad. <laughs> Sorry ah.
Paano tayo bumaba, Beng?
Amo, ayan na. Sandali lang. Oh. So guys, nakarating kami. <laughs> Nandoon na sila. Pasensya na guys sa aking tawa-tawa ha. Dahil ang lakas ng tawa na. Natakot kasi ako. Kasi kaya, yon nakarating. Uy, may buko sila oh. Ay, sino may birthday? Sino may birthday? May birthday? Tingnan. Oh, tama. Happy birthday. Oh, ayan guys, oh. Oh, nandito na kami, oh. Nakarating din kaya. <laughs> Nakarating. Huwag ka na magsignal-signal dyan. Oh, di ba? Din sa wakas, Ginas! Oh, ayan. So, ayun guys, oh. May biko. Oh.
Yan, request ni Lalay pa naman yan. Si Lalay ang nag-ano.
Uy.
Tuwang-tuwa si Lalay doon sa ano mo eh.
Sana all. Ano not? Maggitar. Oh, native na manok.
Kaya na, no. Ang driver natin, oh.
Oh, ayan na, oh, oh. Oh, driver namin.
Driver namin, buto.
<laughs> Natakot na kami kanina. Abot kamay ang buko po dito. Oh, ayan. Oh, ayun.
So guys, maglalakad na kami papuntang, saan tayo punta?
Hayaan mo magmotor yung asawa mo.
Velasco?
Hayaan mo siyang magmotor para hindi siya mapagod.
Sanay naman niya maglakad.
Oo, kita mo?
Akit namin dyan, Bing, oh. Sinundo namin si Nene. Lalakad lang daw kami, hindi na magmotor.
Kaya makadto.
Ang kabaw, mahulog! Ang kabaw, mahulog! Ay, meron ng kabaw! <laughs> Hindi ko alam kanina. <laughs> Teka, teka. Punta kami ng bundok. Ng bundok. Swerte lang namin guys, hindi masyadong mainit. Kasi umulan kagabi. At hindi mahirap maglakad. Oh, ayan. May small bread. Bing bing. Oh. <laughs> Ano ba yun? Oh, ayan. Ah. So, di ba maganda ang small bridge nila. Oh, may isa pa. Oh, dali. Dito rin yung dadaan yung ayun, oh.
Ah, sige na. <laughs> Ayan, guys. Hindi na ako nakakapagsalita, guys, kasi nga <laughs> napagod ako sa paglalakad. Ang kalabaw, ang kabaw. Oh, ayan. Wow. Ayun na sila.
Ang layo ko na sa kanila. So, malapit na kami guys. Doon sa pupuntahan namin. Ayan. Ha? Oh, diba? So, nandito na kami guys sa pinuntahan namin kanina. Dito naman ay yung sa mother niya. Yan. Dito na kami. Nakaabot, Ged! <laughs> Dito na kami guys. Hiningal man ako, pero nakarating din. Oh, ayan. Whew, anong todo. So, ayan na si <laughs> Bar, ano na bar? <laughs> Ayun na siya. <laughs> Oh, ayan. Oh, nakarating. Teka. Nauna na. <laughs>
Sinula na eh.
Tinanggal ako. Sana
Sinula. Malapit ka.
sabi malapit.
Sabi ko nga, inakyat nga ni ate.
Akala ko sa NB kayo maliligo. Doon sa resort.
Ayaw na ni Bingbing, oh. Pagod na daw siya.
Hindi mo na kaya, Beng.
Maligo, ako na.
Tara na. Dali na.
Malusob.
Huwag ka
Ay, dito pala daan.
Ay, dili na ako tingin sa kasara na sa kanyo. Nauna na sa suba. Wala tao, be. Punta tayo sa upaw.
Ay, oo, kinakain namin dati yan.
Ang tubig magapakuha, pakuha yan si Ate Bit sa ano.
Oo, kinakain namin yan dati.
Doon sa ano, sa ginabunuhan namin nung linggo, marami.
So guys, sunod-sunod lang ako guys ha sa kanila. Oh. Ganito guys, sa bukid. Pupuntahan namin yung papaliguan. Maganda daw doon. So, dire-diretso lang tayo. Ano yan, Les? Ah, tambo. Ah. Ayan guys, ayun tambo. Ang ganda niya, no? Ayan, yung tambo, yung gustong-gusto ni Hubeline. Ayun. So, picturean ko yan. Oh. Ay. <laughs> Okay lang. Habe. <laughs> <laughs> So guys, at marami, malayo na rin nilalakaran namin. So, ang gusto namin mapuntahan ay talaga, oh, ayan, oh, kuha kami ng mangga guys. Ano lang.
Bing, alis dyan, Bing.
Kuha lang daw pag oh, ay, ang daming nahulog. Wait. Oh, kuha lang daw, oh, ayan. Oh, kuha lang dyan guys. Agoy, ginoo ko, tama na.
Very much.
Salamat, salamat.
Ay,
Sus, dami na nga. Oh.
I-vlog mo nga, Bing, may post pa yan.
Oh, ayan ah.
Oh.
Nakapost pa yan siya, oh. Ayan. Hinihingi lang dito guys yung mangga, oh, di ba? Hinihingi lang dito yung pawis. <laughs> Oh, ayan. Uy, tama na yun. Ang dami-dami na.
Sa kanila, dadalhin nila sa kanila.
Ah, okay. Oh, ayan, oh. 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 Oh, nahulog lang. Oh, kandahulog. Oh. Oh, oh, tama na. Baw, Ginoo. Salamat. Kita mo guys, inaano lang dito. Oh, ang daming baon, no? Ang daming mangga. Kinukuha lang, oh. Hinihingi lang yan guys dito sa ano. Oh, hinihingi lang. Ayan na, marami ng bit-bit agad. Oh. So, dami ng bit-bit. Oh, ayan na kami. Oh, let's go na. Salamat. <laughs> Ayan na, oh. Oh, ayan, si Bar. Si Bar bibili ng asin. Oh, lima daw ang asin. Oh, ayan na. Oh. Oh, asin bar. Oh. <laughs> Oh, ayan guys, meron nanghingi kami ng mangga.
Wala kami asin.
Walang asin. So, hiram pang kutsilyo.
Nanghiram kami kutsilyo sa kapitbahay.
Oh, ayan. Oh.
Hindi pa namin yung kilala, nangipapahiram lang.
Oh. <laughs> Naglalaba daw siya. Naglalaba. Pasok na kami guys dito sa papaliguan. Ayan, may mga secret pala to dito. Oh, ayan. Ah, may CR, oh. Oh.
Basi maligo anay bago magbayad.
Oo. Oh, ayan, maligo kami guys. Yung Indian mango na yan, yung hiningi lang yung kanina kung nakita nyo. Oh.
Oh.
Ate Linda, nakapunta ka na raw dito eh.
Hindi ah, iba yun, Bing.
Ito
Iba yun, Bing.
Ito yung dahon, oh.
San?
Ito, oh.
Yan o, binabalot ng ano.
Ay, auntie, oh.
Ito siya, pag umano na, pag lumapad na.
Ayan, oh, marami.
Ay, yung ganyan?
Ito oh.
Oh. Hindi pa tayo dito, Bing. Wala pa. Hindi, hindi.
Sa ano yun, eh?
Iba yun.
Sa Duanggan kayo nakapunta?
Iba yun.
Ate Linda, madulas, ha?
Oo.
Ah, ulalo yun?
Ayan, dito daw maliligo. Ingat-ingat tayo. Baka madulas. Na kami at kami maliligo, guys. So, sara ko na ha. At maraming salamat. So, sabihin mo na, Les. So, hello guys. <laughs> Nandito pa kami. Yan ni Bar. O, Bar, the spoiled dog. Nandito pa kami. Nagamuni-muni pa. O, di ba? <laughs> Ano ba itong mga buhok na? <laughs> Guys, pasensya na kayo sa buhok ko ha. Kasi sabi ni Bar, ay gray daw yon. Yung lumabas ay brown man yan. O, di, ayusin natin yan, guys.
Hindi sila umiinom ng tanduay, kundi beer lang ang iya. <laughs> Oo eh.
Hindi, tanduay talaga yan.
Hindi ako umiinom tanduay, ah.
Hat! Hala! Nakasama ang ano ko ah.
Ano to, Biko at saka yung chichirya lumulutang ah.
Hi guys! Welcome to my vlog. Hello vlogs! Welcome to my guys!
<laughs>
Ah, ah, malinis naman yung kamay natin.
So guys, walang gutom dito sa probinsya. O, kita mo lang. Oh. Ay, pinupulot lang yan guys. O, nagalutaw-lutaw pa guys. <laughs>
Nakalutang-lutang, lutang.
Ah, lutang-lutang pala guys. O, yan, kinakain namin yan guys. O, ayan. So, kuha ko guys, para kainin guys. O. Masarap yan guys.
Sarap ng kainan nila guys, oh. Kumuha din yung isa, oh. Kagatin mo na.
Hi guys!
Hindi ah. Masarap, tama lang yan. <laughs> So guys, my vlog will be ended. Ended or end? <laughs> Kasi guys, uuwi na kami after nito. Mahaba ang pinaglakaran namin sa umpisa at hanggang dito. <laughs> At saka ito guys.
Ang gulo mo magsalita. O game.
Ah, ulitin mo?
Hindi, sige na. Tuloy.
Pasensya na kayo guys, nalasing ako guys. Ito ah. Nalasing. Kaya guys, maraming thank you very much for watching, for support by me. And mega love shout out to Jennifer, Marley Utap, Rams Motovlog. Sa lahat-lahat na guys, hindi ko na isa-isahin dahil ako'y lasing na. So bye-bye guys. Thank you for watching and see you soon. Mwah.
Maputi pala ako. Ayan oh.
Dinugtong niya sa
Ganito yan siya guys. Kahit mag-e-end na, may babay pa yan. May babay. Tapos continuous pala yung vlog. Continuous pala yan guys. Continuous. Kala nyo lang ha. Oh. Oh. Yan ang ano ni Linda's World. Sa suba, nagalangoy-langoy ang turagsoy.
Ay!
Ah, sabi ko sa inyo, may continuous ba yung babay niya?
Sige na.
<laughs> Ayan talaga si Linda's World. Yung magbababay na, pero may continuation pa pala.
Ginsag-a ko ang sapa-sapa didto sa <laughs> may talamnanan ang nilagpang ko nga turagsoy.
Kanami gid pro.
Tapos na. <laughs> Okay guys, thank you, thank you very much. Mwah.